Ah, ma'am, thirty thousand po lahat-lahat.
thirty thousand?
Yes, ma'am.
thirty thousand yun lang? Cheap naman. Eh, ano, thirty thousand, keep the change. Total, hindi ko naman pera yan. Akin na yung mga pinamili ko. Oh! Asan ang pinsan mo?
Ah, sumama po kay Mele. Ihatid na lang daw po siya sa bahay mamaya.
Pakabastos talaga ng batang yan. Di bale, alam mo ba na nasa akin lahat ang pera ng Tito Bong mo kaya wala tayong pakialam sa kanya. Baby, tutulungan mo si Mami. Ang daming bit-bit.
Apa. Pero Mami, sa iba stars na po tayo.
Sa ibang stores tayo. Sige, aray ko. Sa ibang stores tayo, babe.
Ate, nakita po ba kayong wag Mami? Para yung suot ng damit?
Wala eh.
Tita Daphne! Lily!
Wala na akong pera.
Oo naman, minsan lang ako maglambing eh.
Sobra so.
Han, Han. Tignan mo yung bata, oh. Mukhang nawawala.
Ay, alam ko yung ganyan tawa mo, ha? Dating gawa, mukhang mayaman yan. Tara.
Tita Daphne!
Hello, little girl. Ang cute-cute mo naman. Mukhang nawawala ka. Hinahanap mo ba ang daddy at mommy mo? Halika, sama ka sa amin. Punta tayo sa toy section. Bibili tayo ng doll.
Uy! Bibiling ka ng dal? Ay, pagkatapos, ihatid ka namin sa inyo, ha? Huwag kang matakot sa amin, ha? Hmm, mabait kami, oh. Bibiling ka pa ng dal, oh. Tara na.
Turo mo sa amin kung anong favorite doll mo, ah. Ha? Mahilig ka ba sa mga dolls?
Bilisan mo. Bilisan natin, ha?
Ah, saan po ba tayo pupunta?
Ah.
Sarado na yung mall.
Ihahatid ka na namin.
Mm.
Mahilig ka ba sa dolls? Maglalaro tayo, ah. Ha?
Oo nga pala. Tanong ko lang, no, ay saan ka ba nakatira?
Ah, sa Ayala Alabang po.
Halika.
Ayala, Alabang. Talaga naman yun.
Sosyal to. Tiba-tiba tayo dito.
Mayayaman yung mga tao.